Hi guys, may may kwento lang ako sa inyo tungkol sa pag-open ko ng aking professional dashboard noong twenty twenty-one pa. Mayroon ako noong nabidyohan na lalaki na parang nawala sa isip niya kasi nga ay gumamit siya ng droga. Naka-live ang video na yon, kaya mabilis na dumami ang views. Wala pang tatlong oras ay umabot na ng thirteen K views. Ngunit nakatanggap ako ng mensahe mula sa kanyang kamag-anak na kailangan ko raw i-delete ang video na iyon. Which is kapag ginawa ko ay masisira pala ang dashboard ko. At dahil bagong content creator pa ako noon, natakot ako na may halong konsensya. Kaya naniwala agad ako na i-delete ko na yung video. Tapos yung three hours lang na yon, ang dami nang nag-follow sa akin. Yung fourteen thousand, fourteen thousand followers ko ay naging nineteen thousand followers agad-agad. Pagkatapos kong dinilet ang video na yon, wala na. Wala nang nagla-like, wala nang nagko-comment sa aking mga post. So kung bagong content creator ka, dapat patapusin mo ang video na ito para matuto ka. Ngayon, para hindi mahaba masyado ang kwento, twenty twenty-two, bumalik ulit ang dami ng mga nagko-comment sa akin. Kasi nga, napaka-active ko at consistent ako sa aking pagpo-post ng aking mga videos. Hanggang sa nagugulat ako kasi binuboost talaga ako ni Meta. Isang oras pa lang na post ko ay umaabot na ng isang libo, one K, yung magko-comment at saka magla-like. Siyempre naatat ulit ako. Sabi ko, Nax, nandito na. Napakaswerte ko at parang ang dami na namang sumusuporta sa akin. Hanggang sa, dahil sa sobrang excited ko, nakapag-post na naman ako ng hindi maganda. At hindi ko na naisip na hindi pala pwede yun. Dahil nasobrahan ako ng excitement. Kaya dapat talaga bago kayo magpo-post ay iniisip niyo muna o tinitingnan niyo muna yung mga policy dito. Kasi minsan yung mga text post natin ay may mga violation na pala. Sa madaling salita, na-down na naman ako. At dahil sa tindi ng post na yon, dahil sa pinaka ipinagbabawal yon, hindi ako makapag-post sa mga groups.
Ang ginawa ko, nagtampo ako kay Meta. Nagtampo ako kay Facebook, which is wala naman siyang kasalanan. Kasalanan ko kasi hindi ako nagbabasa ng kanyang mga rules. Hindi ko inaalam ang mga community guidelines. Hanggang sa muli na akong nawala ng gana, hindi na ako nagpo-post. Ang ginawa ko, naglaro ako ng naglaro. Hindi scatters mga idol. Naglaro ako ng Tong Its, yung free na Tong Its. Naglaro ako ng Dafo Casino, yung free lang siya, wala siyang mga taya-taya. At di ba naging uso yung laro sa Facebook? Dahil nawalan ako ng gana maging isang content creator, inubos ko ang aking oras sa paglalaro kahit walang kwenta. Nagtambay ako sa TikTok at doon ako nagpost ng nagpost. Hanggang ngayon ay medyo nahihirapan pa rin akong umangat muli dahil sa tindi ng violation na natamo ng aking Facebook account. Kaya kung kayo ay mga baguhang content creator lamang, magbasa kayo ng community guidelines bago ninyo pasukin ang mundo ni Meta. Kung tinapos mo ang video na ito, isa ka sa napakaswerteng may natutunan sa akin. At kung gusto mong makatulong ka sa iba, pwede mong i-share ang video na ito. Hindi lang para suportahan ako, kundi para rin sa mga taong gusto mong matulungan. Dahil ang kwento na ito ay hindi ko ito gawa-gawa lamang, kundi based on my experience talaga. So hanggang dun lang mga idol, sana ay mayroon kayong nakuhang aral sa aking kwento.